Hello guys, for today's video, alamin natin kung ano yung mga requirements ni Poppo para mag-level up tayo into V I P. Ayan guys, alamin natin kung paano, kung ano yung paraan para maging V I P, ta V I P tayo at kung ano yung mga kailangan at mga privileges o makukuha natin kapag tayo ay naka-V I P. Ayan guys, open po natin yung ating Poppo na apps. Eto guys, sa taas, under ng ating dashboard, makikita po natin dyan yung kulay black, may nakalagay na V I P. I-click po lamang natin yan. Then, ayan guys, under ng V I P, meron tayong normal V I P, super V I P, and diamond V I P. Under po ng normal V I P, kailangan po meron po tayong ninety-five thousand na coins. At ito naman po yung mga privileges niya. Ito yung ibig sabihin nito, ito yung mga makukuha natin kapag naka-V I P tayo. Ayan, receive coins plus three thousand five hundred per day. Meron din po tayong live float tag. Ayan, kapag po nag-chat tayo, live float, <clears throat> magla-, mag-float po yung mga ano natin. Halimbawa, nag-live po tayo, yung mag-chat po tayo, mag-float po yan dyan sa screen natin. Meron din po tayong platform speaker. <clears throat> Ibig sabihin kapag may i-announce tayo, ayan, may speaker po tayo, mag a-appear po yan dyan sa screen natin. Nakalagay po dyan yung, ayan, parang microphone po siya. Ayan, magfo-float din po yan dyan. Mag-a-appear po yan sa screen natin. At meron po tayong makukuhang platform float tag, ranking forward, distinguish logo. Ayan, nakalogo po tayo kapag tayo ay naka-V I P. And live translation. Ayan po yung makukuha natin kapag tayo ay naka <clears throat> normal V I P. Then, ito naman po, magkano nga ba ang kailangan natin? Ayan guys, kailangan natin spend ninety-five thousand coins to join normal V I P. Ayan, kailangan guys, mag-ipon muna tayo ng ninety-five thousand coins para makapag <clears throat> ma-enjoy natin yung at maka-join tayo sa normal V I P. Ito naman po ay super V I P. Ayan, kailangan, kailangan po natin ng mag, ito malaki-laki to guys, four hundred fifty thousand na coins. Ayan, ito guys, ito yung mga privileges niya. Ito yung makukuha natin. Meron, mer-, meron tayong marireceive na coins per day. sixteen thousand. Ang laki nito guys. Live float tag, platform speaker, platform float tag, ranking for forward, distinguished logo, live translation, exclusive data card, and invisible visitor. Ayan guys, ang dami-dami exclusive pero malaki din yung kailangan natin. Pag-ipunan natin yan guys para maging super V I P tayo. At last ay ang Diamond V I P. Ayan guys, milyon na siya guys. Kailangan na dito ng million coins. Eto guys yung marireceive natin kapag tayo ay naka-Diamond V I P. Receive coins. Wow, ang laki guys. thirty-five thousand per day. May live flow tag tayo, platform speaker, platform flow tag, ranking forward, distinguished logo, live translation, exclusive data, invisible visitor, mysterious man in live broadcast room, mystery man on rank, entry special effect, at exclusive message background, prevent being kicked. Oh, maganda to guys kasi mapiprevent po daw na makick ka, maalis ka. Ayan, may panlaban ka dito. V I P customer service, ranking switch, invisible online. Ayan guys, yan po yung mga kailangan natin para maging V I P tayo. Pero kailangan magsimula po tayo dyan muna sa normal V I P. Ayan guys, mag-ipon po tayo ng coins natin para maka-avail tayo kasi marami po yan mga exclusive na privileges. Napakaganda pong offer nito kapag po tayo ay naka-V I P. Ayan guys, maraming salamat sa pag-tune in sa aking YouTube channel. Paki-subscribe naman ang aking YouTube channel. Thank you so much!